Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Sa mga nagdaang panahon, ang Canada ang isa sa mga naging destinasyon ng mga O F Ws dahil katulad ng ibang mga Filipino, gusto rin nilang magkaroon ng mas maayos na buhay at makatakas sa kahirapan na nararanasan nila sa Pilipinas. Kung mahilig ka sa social media ay maaaring napansin mo ang hating reaksyon ng mga Pinoy na nagpupunta sa Canada. Merong iba na pinupuri kung gaano nabago ng bansang yon ang kanilang buhay. Pero merong iba naman na hindi mapigilang ibahagi ang hirap na kanilang naranasan. Pero base sa record ng Bureau of Immigration, bagamat marami nang nagbago sa pamamalakad sa Canada, ang mga Pinoy ay mas pinipili pa rin na magpunta sa bansang yan dahil sa pagbabakasakali na mas gumanda ang kanilang buhay. At para sa kanila ay kung sila ay mananatili sa Pilipinas, walang mangyayari sa kanilang buhay. Ayon sa datos, mahigit kumulang na nine hundred thousand ng mga Pinoy ang naninirahan sa Canada. Pero noong January two thousand eight, ang Filipino community sa Calgary ay magugulat dahil ang isa sa kanilang kababayan ay magiging biktima ng isang karumal-dumal na krimen. Ayon sa police report, bagamat napakalamig ng klima sa Alberta noong gabi ng January seventeen, sina Officer Ross Williamson at partner nito ay nakatalaga na bantayan ang kapayapaan ng Calgary buong gabi hanggang umaga. At kung ikaw ay nakapunta na sa isang lugar na may winter, alam mo kung gaano katahimik ang lugar. Ngunit ang kapayapaan niyan ay nawasak nang sila ay makatanggap ng tawag mula sa dispatch bandang alas onse trenta ng gabi. Base sa ulat, ang babaeng tumawag sa nine one one ay gustong i-report na ang kanyang kaibigan ay nasa hindi magandang kalagayan at kailangan ito ng agarang tulong. Ang babae ay kinilalang si Christine at nang siya ay pinuntahan ng mga pulis, sinabi nito na si Daniel Garcia na kanyang kakilala ay tumawag sa kanya dahil ang best friend at roommate nitong babae ay inaatake. Kaya nang matanggap niya ang tawag ay kaagad siyang kumontak sa nine one one. Ngunit dahil sa hindi siya ang talagang nakausap ng babaeng nasa peligro, ay wala na siyang maibigay na impormasyon bukod sa ito ay maaaring inatake sa syudad. Dahil sa hindi alam ni Christine ang address ng pinagtatrabahuhan nito, ay sumama siya sa police car para ituro ang saktong lokasyon kung saan ito nagtatrabaho. Ngunit habang sila ay patungo sa lugar, isang tawag muli ang natanggap ni Officer Williamson mula mismo kay Garcia. Sinabi nito na nasa peligro na ang buhay ng kanyang kaibigan.
Nang siya ay tanungin kung bakit hindi kaagad siya tumawag ng nine one one, ayon kay Garcia ay hindi niya yun nagawa dahil tinawagan siya ng biktima habang nangyayari ang pag-atake dito. Ibinahagi niya na napakaingay at napakagulo ng tawag na yon. Pero confident niyang sinabi sa mga otoridad na isang daang porsyento siyang sigurado na sinabi ng kanyang kaibigan na ito ay malapit sa park. Ngunit kahit nalibot na ng mga otoridad ang lahat ng parke sa lugar, ay hindi nila ito nakita. Kaya nagtungo sila sa huling lugar na posible nitong pinuntahan, ang West Canadian Graphics, kung saan ito nagtatrabaho bilang scanner operator. Ngunit ayon sa may-ari, ang hinahanap nilang babae ay nakaalis na sa pagitan ng alas diyes o alas diyes trenta ng gabi. At dahil sa walang makapagturo sa kinaroroonan nito, inutusan niya ang may-ari na ibigay ang footage sa police station sa pagbabakasakali na makakita sila ng clue kung saang direksyon ito nagtungo o kung meron ba itong kasama o nakasalubong noong ito ay lumabas sa kanyang trabaho. Tinangka din ni Officer Williamson na tawagan ang cellphone ng nawawalang babae, pero hindi nito sinasagot ang tawag. Nang walang nangyayari sa kanilang paghahanap, ay nakatanggap muli sila ng tawag mula sa dispatch. At sa pagkakataon na yon ay nalaman nila na merong nakitang isang bangkay ng babae. Ngunit ang lokasyon ng katawan ay napakalayo sa kanilang kinaroroonan at ito ay natagpuan sa likod ng simbahan na Grace Baptist Church. Nang makita nila ang bangkay, bagamat hindi pa niya nakikita ang litrato ng hinahanap nilang babae, sigurado si Officer Williamson na yun na ang babae nilang hinahanap. Kaagad silang tumawag ng medic, ngunit kahit mabilis ang pagresponde ng mga ito, ay wala na silang nagawa para maisalba ang biktima. Si Officer Williamson ay hinayaang hawakan na ng homicide unit ang kaso at dahil sa lala ng sinapit ng biktima, ito ay hindi kaagad nakilala. Kaya ang mga detectives ay ipinadala ang D N A ng babae at base sa resulta, ito ay kinilalang si Arceli Lawagan, apatnapu't isang taong gulang na Filipina. Base sa immigration record, bago dumating sa Canada si Arceli, siya ay merong degree sa commerce. Pero dahil sa walang oportunidad sa Pilipinas, siya ay nagdesisyon na magtrabaho sa Hong Kong ng dalawang taon bilang kasambahay at siya ay tubong Isabela. At dahil sa ang ilan sa kanyang mga kapatid ay nasa Canada, naengganyo si Arceli na sumunod sa mga ito. Ang kanyang mga kaibigan ay sinabi na nang dumating ito sa Calgary, hindi ito nakontento na magkaroon ng isang trabaho dahil pangarap nito na makasama ang kanyang asawa at lima mga anak na naiulat na nakatira sa Santa Cruz, Ilocos Sur.
At upang magkaroon ng mas magandang buhay at makaipon siya kaagad, pagdating na pagdating niya sa Canada, ay agad siyang naghanap ng pangalawang trabaho habang isinasabay ang pag-aaral niya para maging isang accountant. Ang kanyang mga kapatid na orihinal na nakatira sa Calgary ay nagdesisyon na lumipat sa Toronto, kung saan makikita ang sarili-sarili nilang pamilya. Kaya para hindi masyadong makadama ng kalungkutan, si Arceli ay tinanggap ang imbitasyon ng kapwa Filipino at sila ay naging parte ng Grace Baptist Church. Doon ay hindi lamang siya nakakilala ng napakaraming mga Filipino, ngunit mas lalo pang nagtibay ang kanyang paniniwala sa Diyos. Ang mga babaeng tinatawag niyang Sisters in Christ ay inilarawan siyang tahimik at natural din kay Arceli ang pagiging palakaibigan. Nang makumpirma na siya ay naging biktima ng isang karumal-dumal na krimen, ang kanyang mga kaibigan ay hindi makapaniwala na merong taong kayang gumawa noon kay Arceli. Ibinahagi nila sa mga otoridad na wala silang alam na kaaway nito o taong may galit dito na kayang gumawa ng karumal-dumal na krimen na iyon. Pagkalipas ng ilang araw, ang autopsy report ay lumabas at ang mga detalye ay lalong nagpalungkot sa mga kaibigan ng biktima. Ayon sa medical examiner, kahit matindi ang pambubugbog na natanggap nito at siya ay ginahasa din, ang talagang tumapos sa buhay ni Arceli ay ang blunt force trauma sa kanyang ulo. Nang kumalat ang balitang yan, ang mga tao at mga otoridad ay kaagad nag-focus sa Grace Baptist Church dahil baka ang masamang loob na gumawa ng krimen na yon ay kasama lamang din ito sa simbahan. Sa crime scene, ang C S I ay nakuha ang basag na cellphone ni Arceli. Tiningnan din nila kung merong C C T V sa lugar pero sila ay nadismaya dahil ang bahaging iyon ng simbahan ay hindi nahagip ng security camera. Kaya upang malaman kung ano talaga ang nangyari, ang mga detectives ay bumalik sa pinagtatrabahuhan nito. Gamit ang C C T V footage noong malamig na gabi ng January seventeen bandang ten oh two, ito ay makikitang lumabas ng kanyang trabaho. Siya ay nakasuot ng khaki-colored pants, brown boots, black knitted hat, meron din siyang dalang dalawang bags, isang flat na slim bag at ang kanyang purse. Pero ang video na yan ay hindi nakatulong sa kanilang investigasyon dahil wala silang nakitang ibang tao na kasama nito. Ang sunod nilang ginawa ay inimbitahan si Christine sa presinto. Ngunit katulad ng naunang sinabi ng ibang mga kaibigan ni Arceli, ito ay walang kaaway at wala rin itong ibang kaibigan bukod sa mga tao sa simbahan. Ibinahagi din niya na dahil sa nakafocus itong madala ang kanyang mag-aama sa Canada, ang normal nitong routine ay pumasok ng trabaho, umuwi sa kanyang bahay, pasukan ang pangalawa niyang trabaho at magsimba.
Bukod kay Christine ay in-interview din ng mga otoridad ang huling taong nakarinig sa boses ng biktima na si Daniel Garcia. At katulad ng nauna nitong salaysay, sinabi ni Garcia na siya ay nagluluto ng pagkain nang makatanggap siya ng tawag mula kay Arceli bandang alas onse ng gabi. At dahil sa wala siyang clue sa lokasyon nito, sa halip na tawagan ang nine one one ay tinawagan niya si Christine para tanungin kung alam ba nito kung nasaan ang biktima. Ang sinabi niyang yan ay hindi pinaniwalaan ng mga detectives. Pero nang matanggap ng mga ito ang phone records ni Arceli mula sa kanyang cellphone provider, ay pinakawalan din nila si Garcia dahil ito ay nagsasabi ng katotohanan. At dahil sa back to zero na naman ang kanilang investigasyon, ibinaling nila ang kanilang atensyon sa galaw ni Arceli habang ito ay papauwi. Ayon sa mga kaibigan nito, ang biktima ay walang sariling sasakyan. Kaya upang ito ay makarating sa kanyang trabaho at makauwi sa kanyang bahay na tinutuluyan, si Arceli ay araw-araw na nagko-commute gamit ang tren. At swerte ng mga detectives dahil ang train station ay merong mahigit na isang daang mga security cameras. Matyaga nilang tiningnan ang bawat tapes at pagkalipas ng ilang sandali ay namataan nila si Arceli na naglalakad. Ngunit kahit ikaw ang titingin sa C C T V footage na yan, mapapansin mo na hindi gaanong abala ang istasyon ng tren. Napansin din ng mga imbestigador na si Arceli ay dire-diretso ang paglalakad at ni minsan ay hindi ito lumilingon sa kanyang likuran na indikasyon na tiwala ito na siya ay ligtas sa lugar na kanyang nilalakaran. Sa anggulo ng C C T V na ito ay mapapansin naman na sa lamig at baba ng temperatura noong gabi na iyon, si Arceli ay pumasok sa shelter na ito habang hinihintay ang pagdating ng tren. Ang taong ito ay nakatawag ng pansin ng mga detectives dahil siya ang kauna-unahang tao na malapit sa biktima. Pero dahil sa kalidad ng C C T V at ilaw sa loob ng shelter ay hindi nila masabi kung ito ba ay lalaki o babae. Si Arceli ay naghintay at pagkalipas ng sampung minuto, dumating nang naaayon sa schedule ang tren at pumasok ang biktima at ang taong kasama niya sa shelter sa loob. Pero dahil sa walang C C T V sa loob ng tren, ang mga detectives ay nagtungo naman sa kasunod na train station kung saan bumaba si Arceli. Sa footage na ito ay makikita na buhay na buhay na nakalabas ang biktima sa tren ng ten twenty-nine ng gabi at ito ay dumiretso sa direksyon kung saan makikita ang exit. Ang dalawang lalaki na kasunod niya ay kaagad pinaghinalaan ng mga otoridad dahil maaaring isa sa mga ito ang suspect. Ngunit gustong malaman ng mga otoridad kung saang station sumakay ang mga ito dahil ang dalawa ay hindi nanggaling sa parehong station kung saan sumakay ang biktima. Kaya para malaman kung saang station nanggaling ang mga ito, ginalugad nila ang lahat ng C C T V footages sa sampung train station. Pagkalipas ng limang oras, ang lalaking ito ay nakita ng mga detectives na sumakay sa last stop ng parehong tren na sinasakyan ni Arceli.
Ngunit nagtaka ang mga otoridad dahil nang tumigil ang tren ay lumabas din ito. Pero bago umalis ang tren sa stasyon ay pumasok muli ito na talagang kakaiba. Kaya para malinawan, binalikan nila ang mga security cameras at sinundan ang bawat kilos nito. Ang lalaki ay makikita sa seventh Street Station at mapapansin na siya ay mag-isa. At tinanong din niya ang isang pasahero tungkol sa direksyon at makikita na bago dumaan si Urselli, ang lalaki ay inilagay ang kanyang hood. Ito naman ang footage pagkatapos ni Urselli na makalabas ng tren at siya ay nahagip din patungo sa exit. Makikita na ang lalaki ay sinusundan pa rin ang biktima. Sa anggulo na ito, ang walang kamalay-malay at pagod na pagod na si Urselli na gusto lamang makauwi at makapagpahinga ay makikitang patuloy na naglalakad at hindi niya napapansin na siya ay sinusundan na pala ng lalaking ito. Mas lalo namang lumago ang suspetsya ng mga detective sa lalaki dahil sa hawak-hawak nitong mga gamit na nang i-zoom at palinawan nila ang kamera, ito ay lumalabas na hawak ang isang hard hat na karaniwang ginagamit ng isang iron worker na parehong-pareho sa kanilang nakita sa crime scene. Hawak ang litrato ng posibleng suspect, ang mga detectives ay kaagad nagtungo sa Iron Workers Union Headquarters at doon nila nalaman na ang lalaki ay nagtatrabaho nga sa lugar. At ito ay kinilalang ang dalawampu't isang taong gulang na si Christopher James Watcheston. Hawak ang kopya ng mga C C T V footage, ang mga otoridad ay nakakuha ng search warrant, kaya kaagad silang nagtungo sa bahay nito. Doon ay sinamsam nila ang work jacket nito na merong dugo na gamit ang D N A test ay kalaunang napatunayan na dugo ng biktima. Nakuha din nila ang nawawalang purse ni Urselli. Dahil sa lakas ng mga ebidensya laban kay Watcheston, siya ay sinampahan ng patong-patong na mga kaso. Nang mangyari ang paglilitis noong two thousand ten, kahit meron ng C C T V footage ay tinangka pa rin ni Christopher na mapababa ang kaso sa pagsasabi na hindi niya sinasadya ang nangyari. Ibig sabihin mula first degree murder ay gusto niya itong maging manslaughter na lamang. Ayon sa kanyang bersyon, sinundan niya ang apatnapu't isang taong gulang na biktima dahil akala niya na ito ay ang kanyang ina. Sinisi niya ang kalituhan dahil bago siya sumakay ng tren, sinabi ni Watcheston na siya ay high na high dahil sa uminom siya di umano ng twenty-four beers at gumamit din siya ng drogang salvia na isang hallucinogen. Kaya kahit ang kanyang ina ay matagal ng patay dahil sa di umanong epekto ng droga, sa isip niya si Urselli ay parang ang kanyang ina.
kaya sinundan niya ito. Nang ang Filipina ay malapit na sa kanyang tinutuluyang bahay, agad niyang binilisan ang paglalakad hanggang makalapit dito. Pero doon niya lamang napagtanto na hindi pala ito ang kanyang ina. Ayon kay Watchstone, bukod sa pagmamakaawa, sinabi niya na inalok siya ni Arceli ng job para lamang tumigil siya sa kasusunod. Idinagdag niya na sinabihan niya ito na humiga sa pathway kahit napakalamig ng panahon noon. Pagkatapos niyang matanggal ang boots at pantalon nito ay doon na niya ginahasa si Arceli. Sa loob ng korte ay sinabi niya na upang hindi na ito makapagsumbong sa mga otoridad ay sinipa niya sa ulo ang biktima sa pag-aakala na magkakaroon ito ng amnesia. Pero ang hindi niya akalain ay yun pala ang ikamamatay nito. Ngunit ang prosekusyon ay iniharap ang kanilang eksperto. Ayon sa psychologist, tatlong beses niyang in-interview si Watchstone at tatlong beses din itong binago ang kanyang salaysay na nagpapahiwatig na hindi talaga dapat pagkatiwalaan ang mga sinasabi nito. Ipinakita din ng prosecutor na nararapat lamang itong makulong sa first-degree murder dahil kalkulado nitong sinundan at plinano ang lahat para pagsamantalahan at patayin si Arceli. Ipinakita nila ang mga gamit ni Watchstone na natagpuan nila mula sa crime scene at bukod sa C C T V footage, ang pangalawa sa pinakamalakas nilang ebidensya ay ang similya ni Watchstone na nakita sa loob ng biktima. Noong April two thousand ten, ang dalawampu't isang taong gulang na nasasakdal ay hinatulan ng guilty sa kasong first-degree murder. Ang judge na humawak ng kaso ay sinabi na ni isang beses ay hindi niya pinaniwalaan ang sinabi ni Watchstone. Kaya upang hindi na ito makapangbiktima pa ng ibang mga tao, pinarusahan niya itong makulong at ito ay maaaring mag-apply ng parol pagkalipas ng twenty-five years. Isang buwan pagkatapos mamatay ni Arceli, ang kanyang kapatid na si Marlene ay lumipat sa Calgary mula Toronto. Nang magsimula ang hearing, siya ang isa sa mga taong laging makikita sa loob ng korte. Ibinahagi niya na ang limang mga lalaking anak ni Arceli na nooy naiulat na may edad na walo hanggang dalawampu ay malungkot sa sinapit na kanilang ina na anim na taon na pala nilang hindi nakikita. Pagkatapos maipadala ang bangkay ni Arceli sa kanyang pamilya sa Pilipinas, tulong-tulong sila sa paglikom ng pera na ilalagay nila sa trust fund na makakatulong sa edukasyon ng mga anak nito. Ang kumpanya na pinagtrabahuhan ni Arceli bago siya mamatay ay nag-donate naman ng ten thousand Canadian dollars. At bukod doon ay nakakalap din sila ng mahigit kumulang na one hundred thousand Canadian dollars mula sa donasyon ng iba't ibang mga tao.
Forever with this pain for the rest of our life.
Sister. Oswald Sombrito is Arceli Layogan's only brother. He flew in from Toronto to find some sense of closure. Finding forgiveness for the man who killed his big sister is proving a lot tougher.
I don't think so. I don't think so. Because what we've been through is, I just can't imagine that someone will experience again what we, you know, we had.
Ayon kay Marlene, ang ibang pera ay ipinadala nila sa mag-ama ni Arceli, pero ang iba naman ay ginamit nila sa pambayad sa immigration papers. Ibinahagi niya na ipinagpatuloy niya ang pangarap ng kanyang kapatid na madala ang mag-aama nito sa Canada dahil naniniwala siya na mas maayos na makakapamuhay ang mga ito sa Canada kesa sa Pilipinas. Pero kung yun ang tingin niya ay hindi naman ganoon ang tingin ng immigration officers. Ayon sa ulat, ang petisyon ay na-deny dahil para sa Canadian authorities, ang mga bata ay magkakaroon ng mas maayos na buhay sa Ilocos Sur dahil napapaligiran sila ng kanilang mga kamag-anak.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.